Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dinalaw ni Kapuso actress Faith Da Silva ang kanyang ama na si Dennis Da Silva na nakakulong ngayon. Sa Instagram, ibinahagi ng aktres ang larawan nila ng kanyang kapatid na si Silas kasama ang kanilang ama, ang dating aktor na si Dennis Da Silva na kasalukuyang nakakulong. “Thank you God for this heart warming gift this Christmas. Grateful for Kuya Kim Atienza and General Gregorio Catapang for making this happen,” sabi ni Faith sa caption. Sa isang video post mula sa Sparkle Artist Center, nakitang emosyonal si Faith habang mahigpit niyang niyakap ang kanyang ama sa kanilang muling pagkikita.
Kumusta? Kumusta? Umiyak? Sabi ko na eh. <laughs> Sabi ko na hindi ka pupunta mag-isa dito eh. <laughs> Kamusta? Upo, upo.
Nagbigay naman ng komento si Kuya Kim sa nasabing post ni Faith at ang iba pa niyang kapwa celebrity. Si Dennis ay hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo noong 2002 sa kasong rape. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.